By definition, we can only say that a woman is truly in the menopausal stage or menopause kapag one year na siyang hindi dinadatnan ng kanyang buwanang daloy. So that's the minimum criteria. And the reason for the menopause actually ay dahil it's a natural process of aging kung saan nagkakaroon na ng loss of ovarian function and dahil nagdi-decrease na yung ating female na main hormone, which is estrogen.
Mm.
Yun na.
Pero, pero mamu, syempre because of the quality of life ngayon, science, napoprolong din yung lives natin, di ba?
Mm-mm. Yeah.
Napakahalaga nitong pinagdaraanan mo, itong menopausal stage. Kasi eto, nandito ka na doon sa one-third ng kabuuan pa ng iyong buhay. And that's why,
One-third lang ba? Doc, one-third lang ba sure ka? Hindi ba half na?
Mm.
hindi, one-third pa lang.
Ay, talaga. Feeling ko half a century na ako. More than eh.
Hindi, ah, you look very young nga po eh. Hindi ko nga aakalain talaga na nasa fifties ka na, Mamu, to be honest.
Next one. Thank you, Doc. But you know, but sometimes I feel old.
Mm.
Uh, when I look at the hard facts, no? Ito na, Doc, ha? May P F P S ako, yung patellofemoral pain syndrome. Nag-rehab na ako doon. Yung tuhod ko, wala na pala siyang mga... Ano yung in between the, the bones, Doc? Yung collagen ba?
Yung mga ligaments, mga tendons, joints.
Lig. Yan. O, meron akong, nagkaroon ako noon.
Mm.
Tapos yung cervical radiculopathy, yung sa neck at saka sa shoulder, nag-rehab din ako doon. Alam mo yung pag, na, pag uh, you're faced with the reality na ang dami mo ng sakit, may hypertension ako, <laughs> may diabetes ako. Ano pa ba, Papa, meron ako?
Ha?
Wala na, yun lang, no? Hypertension, diabetes.
High blood, oh, hypertension, tama.
O yun na, hypertension. Ayun yung mga realidad, nagsisink in sa'yo.
Fatty liver.
Medyo lang, ikaw ang meron. <laughs> Siya ang meron, grabe. Ako, slight lang, no?
Oo, oo.
So pag yun na nga, Doc, pag, uh, in, when you're confronted with these realities na nangyari sa katawan mo, sometimes I get, hindi naman depressed, but I get sad. I, I, I feel really sad, Doc. Mm-mm.
Normal yan, Mamu. Kasi syempre, ah, nabanggit ko, di ba, yung hormone na estrogen, yan ang bumababa during menopause.
Mm-mm.
Kaya nga kami, we strive hard talaga para ayusin yung quality of life of a woman pagdating niya nitong period na to.
Yeah.
Kasi akala ng iba, pag nag-menopause sila, ay, tapos na yung problema ko, hindi na ako nagme-menstruate.
Mm-mm.
But in reality, ang estrogen kasi, yan yung sana lamang natin sa guys. Bakit? Kasi ang estrogen, protective yan sa blood vessels natin. Kaya mas late tayo nagkakaroon ng pagtaas ng B P, pagkakaroon ng mga stroke compared sa guys or sa men because of our estrogen. But of course, with menopause, pag bumaba ang estrogen, multi-organ ang effect niyan.
Hmm.
Oh, no.
Let's say, yun nga, cardiovascular muna.
Ang nangyayari is yung integrity ng blood vessels pumapangit. Yung dating mas flexible, hindi na ganon as flexible. So nagde-develop ng paninigas, atherosclerosis. So with that also, nagtataas na yung presyon ng mga kababaihan nagme-menopause.
Oh.
So mas prone na sila ngayon sa cardiovascular accidents and stroke. Ano pa?
Ayan na.
Uh, ang estrogen also may problema rin uh, sa cognitive pagka bumaba ang level. So yung ibang mga nagme-menopause, ang manifestation sa kanila, ano sila eh, malilimutin na, ganyan, no?
Ah. Ayan na.
Nagkakaroon ng memory gap.
Oh, no.
Yan. Naku, parang ikaw yan, Mamu, ah.
Ayan, Doc, ang takot ko kasi nga yung nanay ko seventy-one lang, na-diagnose with dementia uh, advanced,
Mm. Oo.
Yan.
no, last year. Eh, nasabi mo nga, pag bumababa ang estrogen, meron epekto sa cognitive function.
Mm.
Diyan ako napaparanoid, Doc, na kung hindi ako ganito ka-active, kung hindi ganito yung lifestyle ko, ang dami kong kinakausap, paano na?
Mm.
Ibig ba sabihin eh, one of these days, pwede rin akong magkaroon ng, alam mo na, early onset ng dementia?
To be honest, syempre, kasi your mom has a history of it, so may chance.
Mm.
Pero tama ka, pag may mga mental calisthenics ka, tapos maganda because yung nature ng work mo, you get to think, di ba?
Oh.
You get to express yourself.
Yeah.
So medyo protective yan dun sa mga increased chances mo of dementia. Ngayon, isa kong uh, ipo-point out pa mo, bukod dyan, isa sa nakakatakot ding effect ay yung bone loss.
Oo. Mm.
Kasi with declining estrogen, di ba, parang mas nagiging brittle ang bones ng mga kababaihan eh.
Ayan. Mm. Yes. That's true.
Konting dapa lang pwede nang magka-fracture. Compared nung when we were younger, nag-engage tayo sa sports, no?
Yeah. Yeah.
Mm, mm.
Ang mga muscle, di ba, wear and tear yan, pati yung mga buto. Pero pag tumatanda na, nagme-menopause na, madaling mag-crack ang mga buto. So prone
Anong edad
Aba,
tayo.
ba, Doc?
yeah.
Anong edad nagsisimula ang menopause?
Yun. Usually anong edad?
Ayan. Magandang tanong. For Filipinos kasi, uh, usual age po ay between forty-seven to forty-eight years old.
Mm.
Pag Caucasians, it's around fifty-one.
Oo.
But uh, take note po na ang menopause, hindi yan pagkagising mo, menopause ka na.
Ayun.
We have the perimenopausal
Hindi. Yes, perimenopause. Yes.
So usually, mga two years yon before the actual onset of menopause.
Ano nangyayari sa two years na yon, Doc?
Tama.
Sa two years na yan, may mga symptoms na paunti-unti.
Yeah. Yeah.
One would be, nagloloko na yung periods.
Like?
Yan.
Aha.
So kung dati very regular, every month, nagkakaroon na ng skip.
Yeah.
Diyan na rin nagsisimulang sumungit, papu. Yung parang iba yung mood eh.
Oo. Oo nga.
Uh, <laughs> masyadong moody, medyo
Guilty!
Oo.
irritable.
Oo.
Lagi masungit. Oo, oo.
Oo, ano, hindi man lagi, mabilis, mabilis mairita.
<laughs> Oo.
Pero hindi naman lagi,
Correct. Ang
<laughs>
mabilis mairita.
pinipitahan yung partner.
Oo.
Oo.
Parang ewan ko ba, konting ano lang, nakasigaw, nakaangit.
Yes. Mm,
Yeah.
Tapos,
mm.